Gagawin mo dyan? Ito, oh. Buhay.
Ayan.
Ha?
Ang ganyan lang.
Nanguha sila ng pampain. Mamimingwit kasi sila. Ayan, oh, doon sila mamimingwit, mga guys. Yan, doon, oh. Mga katrops, doon sila mamimingwit. Yan, oh. Yan, nasa ilalim kami ng tulay, mga trops. Ito, nanguha sila ng pampain. Ayan, oh. Tapos, ilalagay mo sa kwan yan. Ilalagay mo sa silo.
Opo.
Marami bang isda yung pipingwitan nyo? Ha?
Kahapon po ay maraming namingwit.
Maliliit, maliliit yata eh. Yan, naghahanap siya ng pampain. Ayan eh, ayan oh. Ayan oh, pwede na yan. Ayan. Ayan oh. Pwede na yan. Painan mo na doon.
May palan?
Ha?
Hindi.
Hindi. Ayan. Natin sila. Natin sila sa dito. Mamingwit sila. Ayan. <clears throat> May isda kaya dyan?
Kabul pa.
Bulbul na. Ayan. Siya.
Kinakain na pain, oh. Kaya, ikaw na nga. Tanga din kumuha. Tago muna yan dyan.
Ano eh, may pain na, be? May pain na.
Opo.
Tingnan. Tingnan ako, dali.
Kunin mo na, meron na eh.